Huwag kang magmadali sa buhay. Lahat ng bagay may tamang panahon. Patient is the key, sabi nga ni LOVELYJIM. Hi! Ako nga pala si LOVELYJIM. Isang OFW. Mayaman na pala ako kaso pera na lang talaga ang kulang. Paano mo malalaman na isang Pilipino ang isang OFW? Unang-una sa lahat, ang sign ng isang Pilipino ay yung nakamedyas pero nakatsinelas. Yan ang isang sign ng isang Pilipino. At syempre, dahil napakainit, napadaan kami sa maliit na bangketa ni ate. Kaya bumili kami ng tag-iisang tubig. Bakit? Kasi nga nauuhaw na kami at napakainit ngayon sa Middle East. At syempre, pagkatapos naming uminom at bumili ng tubig, ay naglakad-lakad muna kami. Kasi nga, naghanap kami ng murang bilihan ng luggage. Bakit? Kasi nga, may uuwing katrabaho namin. By the way nga pala, kasama ko ay si Nordin at saka si Marlon. Nandito po pala kami sa Bata. Ang Bata pala dito sa Saudi Arabia, ang pasyalan ng mga OFW or mga expat na iba't ibang lahi. Opo, bakit nga pasyalan dito? Kasi nga nandito po lahat ng mga kailangan at hinahanap ng mga ibang OFW. Kagaya ng pagkain, kagaya ng gadget, kagaya ng mga salamin, at iba pa. At syempre, nakabili na nga po pala kami ng luggage. Alam nyo ba na ang mura ng bili naming luggage dito? Pero yung quality, okay lang, sakto lang naman siya. Hindi siya original, pero kaya naman gamitin. Mahalaga sa akin kasi yung hindi sa tatak, mahalaga yung may magamit ka sa pag-uwi mo. At syempre, naglakad-lakad pala kami kasi nga pupunta pa kami sa food court. Kasi nga hinahanap namin yung blue ribbon dito kasi nga bibili kami ng Spanish bread. Bakit? Kasi nga Pilipino kami, kaya mahilig kami sa Spanish bread. At syempre, sumakay na naman kami ng escalator. Dati, takot na takot talaga ako sumakay dito sa escalator na to. Kasi nga pupunta po pala kami sa pinaka taas or tsaka food court sa third floor po. Opo, tama po kayo. May food court na rin po dito sa Villego Building. At syempre, habang naglalakad kami ay nakita rin namin yung Samgyupsal. O, di ba? Imagine, sa Saudi Arabia may Samgyupsal na rin. Habang naglalakad pala kami dito sa food court, ay marami akong nakitang nagbebenta ng mga plated na alahas. Opo, plated po siya. Hindi po siya original, pero may mga bintahan po talaga dito ng ginto. Kaso nga lang, hindi natin afford kasi nga mayaman lang tayo pero wala tayong pera. At syempre, nakita rin namin yung mga ka-workmate namin dito sa taas. At syempre, dahil nandito ka sa aming video, maraming maraming salamat!